At sa punto pong ito, ating pong talakay ng update patungkol sa mga programa ng kasalukuyang administrasyon dito lang sa Mr. President on the Go.
Una nga po dyan, mga kababayan, naniniwala si Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. na yung improvement ng Laguindingan International Airport ay magbibigay daan sa mas masiglang turismo at lilikha ng mga trabaho sa lalawigan ng Mindanao. Tayong mga Pilipino, no, we are yet to discover yung mga magagandang lugar talaga sa Mindanao.
Oo.
Ang nasabi pong proyekto ay magpapalawak ng kapasidad ng naturang airport mula sa 3.9 million sa unang phase hanggang sa 6.3 million sa susunod na phase. Ayon po sa ating Pangulo, ang paglagda ng concession agreement para sa Laguindingan International Airport Public-Private Partnership Project o PPP ay nagbibigay ng pagkakataon na palawakin ang mga pasilidad, i-upgrade yung mga terminal, dagdagan yung kapasidad at maihatid po ang serbisyo sa mas ligtas, mahusay at mas maginhawang pamamaraan.
Ating pong matatandaan ang PPP project para sa upgrade, expansion, operations at maintenance ng Laguindingan Airport ay inaprubahan po ng National Economic and Development Authority Board nito pong July 2023 at may layunin po ito na mapabuti pa ang nasabing paliparan sa loob ng 30 taon o 30 years. Inaprubahan din po ng NEDA Board ang dalawang phase ng capacity augmentation para sa pagdami po ng demand nito. Maganda itong mga hakbang ng gobyerno para i-improve at i-develop yung ating mga paliparan. Kasi yung mga turista, yan agad yung bungad nila pag pupunta sila sa isang lugar.
Ay nasa lubong eh.
If you have a good airport, kung magandang paliparan, eh mayroon ka agad na magandang impression dun sa lugar na pupunta mo. Airport pa lang yan. Eh paano pa yung mga lugar na bibisitahin mo? Ano? Sabi nga ng ating Pangulong Marcos Jr., air travel is already a challenge. It's up to us to provide a seamless service para maramdaman po ng mga turista yung warmth and hospitality na kaya pong i-offer ng mga Pilipino.
Well, sa mga taga-lokal na pamahalaan, mga lokal naman na nakapaligid dyan, ano, syempre, gagana yung negosyo, tatakbo ang ekonomiya, pero kailangan pa rin panatilihin natin yung pag-aalaga doon sa mga tourism sites natin. Responsibilidad po natin mga Pilipino yan.
At yan muna po ang update hanggang sa susunod na Mr. President on the Go.